Binridge niya ito. Binridge niya. Eh, siyempre, malakas eh. Sabi nga niya, ang ganda, lakas eh. Natuwa nga daw siya kasi nga, malakas eh, yung amplifier niya. Binridge niya hanggang sa tumirik <laughs> or bumigay. Okay, ngayon naka-plug in na yun doon. Mapapansin nyo. Ayan o. Clip. Okay, naiwan yung clip dito. Dito, goods. Ngayon, bali Crown na ss600. Okay? Shoutout muna sa may-ari nito na pinagkatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. Taga Novaliches pero galing Bicol itong unit na ito. Galing Bicol. Okay, tama narinig nyo. Nadala rito sa may Novaliches para dalhin din dito sa may shop natin or ipagawa. Okay, shoutout muna sir ha, sa pagkakatiwala nyo sa akin ha. Maraming maraming salamat ha. Ngayon, makwento ko muna kung anong nagiging issue, ano ang nagiging dahilan. Ang sabi ni Bossing ay binridge niya ito. Binridge niya. Eh, siyempre, malakas eh. Sabi nga niya, ang ganda, lakas eh. Natuwa nga daw siya kasi nga, malakas eh, yung amplifier niya. Binridge niya hanggang sa tumirik <laughs> or bumigay. Okay, sa totoo lang guys, malakas naman talaga yung bridge. Kaso nga lang, aabutin ka dyan. Mas mabilis siya bumigay. Okay? Ngayon, naka-protect na yung isang channel, channel 2. Okay, ngayon naka-plug in na yun doon. Mapapansin nyo. Ayan o. Clip. Okay, naiwan yung clip dito. Dito, goods. Ngayon, kung mapapansin nyo, bumigay, parang bumigay yung fuse dito eh. Baka bumigay yung fuse dito or may nadali na dito. Okay, yan yung alamin natin ngayon. Dito, malamang goods na to. Tapos, yan, medyo malikabok na rin siya. Ayan, sa mga hindi pa nakakita mo ng Crown na ss600, ito yung laman loob niya. Okay. Supply niyan ay 82082. Taas pala oh. 8282. Ayun oh. Diba? Mataas. 8282 rin supply niya. Tapos naka 4 pairs siya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Naka 4 pairs siya. By pairs ha. By pairs yan. Okay, ngayon, wala tayong paligoy-ligoy pa. Baklasin na natin tong channel 2. Tingnan natin kung ano yung pinaka problema rito. Nakalas ko na yung channel 2. Tapos, confirm. Itong fuse na isa ay na-open. Ito, check natin. Okay, dito, tingnan nyo. Ito open to. Ito buo. Ayan. Oh, kita nyo naman, oh. Okay. Ngayon, kung bakit na-open yan, ay may dahilan. <laughs> Tama ba? Na-open yan, kaya may dahilan. Output kadalasan dyan. Check natin. Tingnan nyo, short to. Short yung diode. Tapos itong isa, tingnan natin kung short to. Okay. Mukhang buo naman.
Short talaga yung diode ah. Pero pinaka the best dito ay ang gagawin natin. Teka lang ah. Okay. Sira yan. No open. Ngayon check natin yung output dito. Ang gagawin ko dyan, kakatiring ko na lang. <laughs> NGW pa lang ginamit dito ah. Okay, teka lang. Eh, check natin. Trabahong tamad tayo. <laughs> Trabahong tamad tayo. Ayan oh, makikita nyo. Putol, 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 putol. Pinutol natin is yung base and then emitter niya. Okay, madali lang mahinangin mamaya yan eh. <laughs> Ngayon, meron ako nasukat dito na sira. Ito, ito. Ito goods ito. Goods. Ito, short to short. Ayan oh. Okay, short dito. Goods. Okay, short. Goods. Goods. Ngayon, tanggalin natin to. Tapos balik natin yung paa niya. Okay? Tapos, kabilang side. Ganun din, double check na rin natin. Katirin natin para sigurado, di ba? Hindi magandang balita. <laughs> Nakala ko tag-iisa lang. Yung kabilang side, isa lang. Natanggalan natin ito siya. Oh. Ngayon, ubos yung kabila. Ubos yung kabila. Ito yung ito yung nadali.
Kasi uwi ko eh.
Ubos siya, oh. Yan, ubos. Ito, short. Ito, short. Ubos, NGW na value niyan ay 0302. Tapos isang 0 0281. Tanong nito, may pamalit tayo. Pambihira, oh. Okay, up. Bali apat. Nandito na ubos. Ito drive, buo naman tong drive eh. Dito lang, di siguro kinaya nung nag-bridge si Bossing. Okay, ngayon kaklasin ko to. Tapos hanap tayo ng pamalit natin. Nakating na natin to. Bali, tatlo dito. Tapos, isa dito. Ngayon, ito yung magiging kalabasan ng output kapag nakatanggal na. Short pa rin siya, <laughs> siyempre. Short pa rin eh. Kasi pinutol naman natin yung base emitter eh. Oh, short talaga siya. Oh. Short talaga. Grabe. Yan ang epekto ng bridge. Bridge na tinatawag kapag na overuse mo siya. Oh, short. Kasi ito, isa, short din. Okay. Ngayon, palitan natin. Buti meron pa tayong NGW. Saktuhan lang talaga.
Ayan, tapos okay, palitan na natin. Tanggalin natin to. Sana, yan lang, di ba? Kumpiyansa naman tayo kahit palitan natin agad yan ng ititesting. Kasi yung iba, need na baklasin mo na lahat ng output bago ititesting, di ba? Para safe. Pero ako, pwede na kasi may bulb naman tayo. Once na may baliktad, ano, iilaw naman yung bulb natin eh. Okay, ngayon magpapalit tayo ng output ah. Nagpalit na tayo ng mga output. Okay, kompleto na to dito. Pati dito, kompleto na rin. Ayan. Try natin. Mamaya na lang natin linisan to. Try muna natin, testing natin ibalik. Tingnan natin kung magiging normal siya. Sana maging normal na wala na ibang problema. Sa totoo lang guys, isa to sa mahirap gawin na unit itong Crown. Sa totoo lang. Hindi baling gumawa ko ng mga CACA kaysa dito. Ngayon, kompleto na yan. O, balik natin, testing natin. Okay, bali ito na. Naibalik natin. Yung fuse pala, pinalitan natin. Muntik ko na makalimutan. Pag sinilip mo yung fuse, oh, akala mo buo kasi hindi siya putol. Pero wala nang continuity. Ngayon, ito sa speaker out naman to eh. Ang design pala nito ay ground collector. Ground collector, tama ba? Oh, ground collector to. Kasi tingnan nyo, walang sapin, no? Yan, ground collector. Okay, sana maging normal. <laughs> Kinakabahan ako. Nakakabahan ako. Ngayon, ito natin. Hindi umilaw yung bulb. Ayun, oh, nagnormal siya, oh. Diba? Nagnormal siya. Ngayon, check natin. Paano kaya? Biasing kaya? Natin, ah. Kailangan maging parehas sa may isang channel. Okay. Natin, on natin. Okay, nagnormal. Dito. Ay, zero bias pala ito. Ay, alam ko zero bias to eh. Zero bias ito. Ah, dito meron ah. Baliktarin ko. Bakit ganun? Mamaya, nadali pa na iba. O to, nasa 0.26. Meron dito ah. Dito. Ah, okay. Goods na. Yan oh. Goods na. 0.25. Dito naman. Halos pares lang oh. Okay, millivolts lang yung kinalamang. Medyo mababa pa nga konti itong isa. Okay, goods na yan. Pag ganyan. Ngayon, ang gagawin natin dito, try natin lagyan natin ng speaker tapos audio input kasi hindi pa tapos to kung sakali magka-audio. May pinadala si Bossing dito na fan. Gusto niya lagyan ng extra fan nito. Okay, kabit natin <laughs> mamaya. Sa ngayon, audio testing muna tayo. Ito, tinisting ko sana. Ang problema ay may problema pa. <laughs> Umiilaw yung signal dito pero hindi nagtitrip yung relay. Hindi nagre-relay siya.
Ibig sabihin, dalawa lang yan. Pababaklasin talaga ako nito or sana dito lang. Ayaw mag-trigger ang relay. Ayun, tingnan nyo. Oh, dalawa ang nag-trigger. Ito, and then nandun sa may soft start. Okay, sa soft start tapos dito. Yung nandito, hindi nag-relay. Although working naman siya yung amplifier stage niya eh. Oh, wala talaga. Ngayon, may audio yan. Lagyan natin ng audio. Okay? Channel 1 meron, no? Ah, itong channel 2, meron siyang audio. Pero hindi gumagana. Hindi gagana yan kasi nga <laughs> hindi nagtitrip yung relay or hindi nagtitrigger ang relay. Ngayon, alamin natin. Ang problema dyan, kailangan mong baklasin yan. Tingin ko siguro nasira lang yung relay. Maaring relay lang yung problema. Kasi goods naman yung amplifier eh. Baka mamaya nalusaw yan or ano man nangyari dahil nung nag-bridge siya. Basta yun na lang alamin natin. Pambihira, akala ko tapos na yung problema natin. Confirm ko nasira yung relay. Lintik na to. May pumapasok na voltahe. Okay, on natin. Tinanggal ko lang yung main supply. Yung supply ng relay, dito rin kumuha yan, oh, parang sa 15 din. Ngayon, ito siya. Ito, paa niya ito. 'Di ba? Paa ng kwan yan eh, paa ng ng kwan yan, ng relay yan eh. Ibig sabihin, may supply yung relay. Sadyang sira lang hayop na to. Na kwan siguro yan, na sobrahan nung nag-bridge. Ang tanong, may pamalit tayo dyan. <laughs> Arrow speed oh. Pag arrow speed talaga sirain. Yung gamit sa may LX20, Ace, basta sa Ace is arrow speed. Tingnan nyo oh. Pambihira na yan. Okay, kalasin natin to. Maigi siguro, pingutin na lang natin to. <laughs> Para hindi tayo magbaklas. Ano kaya? Ay, nako. Mas matibay ang pinalit natin. Wala tayong pamalit nito. 12 volts lang palang lintik na to. 12 volts. Ayan. Ngayon, wala tayong pamalit nito. Pwede naman palang palitan ng ganito. Kasi yan, oh, guide nyo. Oh. Pasok pala yung butas na yung letter L na 30 ampere. Oh, mas maganda pa, mas matibay. Okay? Saktong meron tayong <laughs> ganyan. 'Di ba? Ito kasi may arrow speed, mahina talaga ito. Ayan, oh, napaganda pa. Napaganda pa siya. Ngayon, testing natin. Wala, kailangan talaga natin baklasin yung buong kwan, yung buong heatsink kasi paano mo hinangin yan, di ba? Ngayon, balik natin. Huwag muna pala. Dito lang muna. Salpak natin tong supply dito para malaman natin kung magre-relay siya or hindi. Ito, sinalpak na natin. Yan lang muna. Supply lang muna ng OP amp tapos Broadway, oh. Ganda. Ngayon, Oh, nag-relay na. Tatlo na yung nag-relay. Soft start, ito, and then ito. Ulitin natin. Yun na. Oo, di ba? Pinahirapan tayo. Ngayon, balik natin sa heatsink yan. Goods na yan. Pambihira na yan. And then, balik na natin yung sink. Ngayon, ito magiging kalabasan niya. Okay, nagnormal. Ngayon, tatlo. Narinig nyo, tatlong lagatik. Laptop natin gumagana. Unahin na natin kagad to dito. Oh, yan oh. Diba? Nasira yung relay, no? Oh, yan oh. Okay. Tama, copyright tayo. Okay, working na. Off natin. Di pa tayo tapos. <laughs> Alam niyo kung bakit di pa tapos? Kasi maglalagay pa tayo ng fan. Okay, lagyan natin ng fan. Saan tayo kukuha ng fan? Dito lang, magpaparallel lang tayo dyan sa may. Sana yan, kukuha na lang tayo dyan. Okay? Ang pinadala ni Bossing dito ay 24 volts. Ayan oh. 24 volts. Yung supply ay 12 volts lang. Hindi obra yan. Hindi gagana. Ngayon, tapusin ko na lang yung vlog ko ngayon, di ba? Hanggang dito na lang ah. Ang pinaka main point na lang natin is nagkuan siya, nag-flip protect dahil bridge, sira yung output, bali apat. Tatlo sa negative, isa sa may positive, tapos sira rin yung relay niya. Okay? Crown SS na 600, sana nakapagbigay idea ko ah.